Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 hapon po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Magandang umaga, magandang gabi, kung anumang oras sa inyo dyan mga ka-idol ko. Bali, babahagi ko sa inyo itong ating lulutuin at kakain tayo mamaya pagkatapos itong maluto mga ka-idol, no? No mga ka-idol, no? Bali, ito yun mga ka-idol. Ibahagi ko sa inyo ito. Yo, what's up mga ka-idol? Nagbabalik si Idol Jeff mga ka-idol. Bali, luto na mga ka-idol, oh. Tamang-tama mga ka-idol, umuulan mga ka-idol. Tamang-tama itong ating pagluto ng gulay mga ka-idol, no? Oh, ito na. Luto na mga ka-idol, no? Oh, di ba? Tamang-tama, umuulan mga ka-idol, oh. Oh, sabay na tayo sa lahat mga ka-idol. Bago natin subuin to mga ka-idol sa ating bibig, pasalamat muna tayo mga ka-idol, no? Ama, marami pong salamat sa biyaya mong binigay mo po sa akin po, Ama. Tatanggapin ito sa pangalan po ng Ginoong Kristo, dakila namin tagapagligtas. Amen. So yun po mga ka-idol, kain po tayo mga ka-idol. Ibuhos na natin ito mga ka-idol. Itong ating sardines, no? Ito, buhos natin ito mga ka-idol. Dito. Oh, oh di ba? Oh mga ka-idol, oh. Okay. Lagay natin ito dito. So, ano bang hinihintay natin dyan mga ka-idol? Kumuha na kayo ng plato at kutsara. Sabayan nyo ako mga ka-idol. Kumain. Mga ka-idol, oh. Sarap to mga ka-idol. Unang subo mga ka-idol. Para sa inyong lahat mga ka-idol. May asin tayo dito mga idol, asin. Kain po tayo sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Kain po tayo. Mga ka-idol ko dyan. Kain po tayo, silent viewers. Sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Kung saan man tayo naroon sa nagtatrabaho sa iba't ibang bansa, sa iba't ibang sulok ng mundo. Kain po tayo, mga idol ko. Kain po tayo sa nagbigay nitong sardines, saka ito, yung mga kaibigan natin. Sila pa ang nagbigay sa atin mga idol, no? Tayo naman, tayo pupunta.